Hi guys! Ito nga pala yung isa sa napundar namin dito. Hala, joke lang oy. So naa gyud mo angal no. Pero guys, sayo gyud mi ani nanguli. Nahuman sa among trabaho mao nang nakahuna mi nga mag-walking mi. Kauban diay tuod nako si Inday Jasmine ug si Inday Elsa. Ug mao ni among maagian paingon didto naay kamunggay o di ba kahoy. Kasagara sa imong makita diring kamunggay guys, kahoy na sa ilaha, dili na siya ingon gyud nga para utanon.
Yes!
OFW ka, of course.
Hindi ako ready ba?
<laughs> Of course, makabalik na siya. <laughs> Hindi na siya ready.
Ito naman din nagsasabi. <laughs> Of course.
OFW ka.
Naka-iPhone ako pero wala akong pera.
Ay, may ganon.
Wow.
Okay lang yun, basta naka-iPhone. Diba? Naabot na mi sa park guys. Tan-awan ninyo wala gyud siya katawo-tawo, wala gyud kaayo sakyanan. Mingaw kay sa nga tanan kay tingkaon na man nila ni nga time. Tuod guys, Ramadan day tuod karon diri maong ang among schedule na bag-o siya. Inani pag Ramadan, 5:30 ang among out. Kaya guys, tugnaw pa biya gyud kay ni nga panahon, naa jud ko'y nakita nga nangaligo. Og wa gyud lain nga mga ligo og inana nga time guys, mga gahi ba. Mga Pilipino.
Wow.